Hindi lang pala dito sa Pilipinas ilulunsad itong napakaraming rallies ng mga kampon ni Duterte, mga maka-Duterte. Buhay pa daw, marami pa daw DDS ngayon na nagkalat. <laughs> Kahit sa ibang bansa po ay maglulunsad pala ng mga rallies itong kampon ni Digong. <laughs> Diyos ko po. Matindi ano? Meron tayong nakita na isang page. Ito po ay Hakbang ng Maisog sa New Zealand. At nung tinignan natin kung ilan na ang miyembro, abay kahit papaano may 100 na rin na kasapi dito sa Maisog, New Zealand na ito. <laughs> Maisog Hong Kong, <laughs> ano ba yan? Baka naman pati Maisog China ay meron na rin or baka nauna na yon, ano ho? So eto yon, kami po dito sa New Zealand ay nakikiisa sa lahat ng maisog sa buong mundo. <laughs> Ako'y natatawa dito sa maisog sa buong mundo. Ang katapangan po ay ang totoong tapang, ang ibig kong sabihin, yun po ay ang mga taong ipinaglalaban ang katotohanan. May prinsipyo, may paninindigan, pero yung mga leaders niyo po na sina Digong, sila po yung mga walang paninindigan. <laughs> Sila po yung mga walang dignidad. Tapos ganito. So anong ibig sabihin ng maisog nyo? Mukhang iniba nyo na naman ang definition ng isang salita, ng isang lingwahe or isang salita. Ito ata ay Bisaya, itong salitang maisog. Mukhang iniba nyo na naman ang ibig sabihin. Yan po talaga ang ugaling mga diehard. Ano ho? Binabaluktot ang kaisipan ng mga kababayan natin, nagiging baliktad ang mga sitwasyon. Yan, maisog sa buong mundo. Diyos ko po, kung alam nyo lang kung bakit nagkakaganito ang bansa natin, ay dahil dyan sa mga inilulunsad nyo na rally na wala naman talagang magandang layunin para sa kinabukasan or para sa ikauunlad ng ating bayan. Hindi talaga yan relevant. Walang katuturan sa madalit salita. Abay, nakakatuwa rin, ano ho? Dahil mas marami ang komento, ito kasi nakapost, at mas marami po ang komento na mukhang ayaw. Ayaw sa grupo na itong mga maisog sa kung saang parte man ng mundo yan. Katulad po nito, oh, kami ng aking pamilya ay nandito sa New Zealand, pero hindi kami makikiisa sa maisog na yan. Ang mga kaibigan at kakilala namin ay hinding-hindi rin makikiisa.
Dahil nga daw suportado nila ang BBM administration, gaya ng pagsuporta namin sa nakaraang administrasyon. Sinuportahan din si Duterte na itong mga ito, na ayaw naman ngayon na makiisa dyan sa Maisug Rally. May point ano, may point dahil totoo ang ilang kababayan natin mas gugustuhin na suportahan na lang yung current administration. Tignang mabuti kung ano yung mga tama at mga programa na maganda para sa bayan, karapat-dapat na purihin, pero dapat din tayong magsalita kung meron tayong napupuna na hindi maganda sa mga sistema ng ating gobyerno. Ganon ang totoong demokrasya. Sabi dito, nung isa naman, dati akong Duterte supporter. Dahil hinalal siya ng taong bayan, ngayon walang dahilan para hindi naman suportahan si BBM. Matalino ka, kung sino man itong nag-post na ito, alam mo yan. Si Digong ang nagpapagulo na lang dahil daw hindi masunod ang gusto netong si Digong. Yan po ang nangyayari. Ano ba naman kasi ang gusto netong mga Duterte? Ano ho, malaking katanungan. Pero kung titignan niyo po, bottom line, gustong manatili sa pwesto, gustong makaligtas sa kung anong dapat nilang haraping kaso. Yan naman ang kagustuhan netong mga ito eh, na maging hayahay pa rin habang tinatamasa or habang naandyan sa power. Ganon pa rin eh. Gustong agad-agad ay maging presidente ang anak na si Sara Duterte. Maraming kagustuhan itong mga Duterte na kung titignan natin, hindi po para sa kapakanan ng ating bansa. Never na inisip na itong mga Duterte ang welfare at well-being ng ating mga kababayan. Wala po sa hinuha nila yan. Pansariling interes ang madalas or ang laging nasa isip ng mga yan. Diba?